Malaki din ba yung hammer ni Hammerman?
Ay, nako! Ang dapat nyo pong abangan sa 2024, panibagong...
What up, fam? It's your boy Moab Moto TV, JRP, King of Kings 2. Special guest natin. Grabe to. Isa to sa naging inspirasyon natin lahat sa pagmamotoblog.
Ay, salamat po.
Coming yan, brother, sa mga taong galing din sa laylayan. And I'm here with Sir
Hammerman
Fast lane when I pass in the street. Up the flame out.
po, magandang gabi.
Brother, paano pinalo ni Hammerman ang industriya para tawagin siyang ganap na Hammerman?
Sa totoo lang, pwede ko po ito sabihin, chamba lang eh. Minaso ko lang kasi yung helmet. Nampas ko siya ng maso ng 3 beses na pinakamalakas ko, hindi siya nawasak. Less than 1 minute lang. Tapos, in-upload lang namin basta yung video. Hanggang sa umabot na kung saang-saang countries. May mga nagko-comment na sa akin, pabaliktad na yung pangalan, yung mga noodles na.
<laughs> Mga noodles na yung pangalan.
Ayun.
Ma-advise mo sa mga taong gustong tahakin yung landas na dinaanan mo.
Pagmamalaki ko talaga to, na hindi po biro yung pinagdaanan. Nakapokus lang ako. Gusto ko to, gusto ko marating to. Yun lang po talaga yun. Kasi lahat po naman talaga ng bagay, makukuha natin yan basta nakapokus lang tayo sa kanya. Hindi po tayo mag-iibang landas. Sobrang proud ko po itong sabihin. Sobrang hirap po yung dinaanan ng Team Graffiti. Siyempre ni Hammerman. Kung mag-a-advise po ako sa kanila is basta mag-focus lang po kayo kung ano yung isi-set nyong goal.
Brother, napakaganda nun.
Yun lang naman po.
Mag-focus ka kung ano yung iseset mong goal.
Goal.
Napakasimple pero eksakto yung punto.
Yes po, kasi sa lahat ng tao para maging successful ka, ang kailangan mo lang dito goal eh. Ano goal mo?
Tama.
Goal mo maging masaya, mag-focus ka para maging masaya. Goal mo makaangat sa buhay, mag-focus ka para makaangat tayo sa buhay. Ganun lang naman eh. Napakasimple.
Tamo, bakit Hammerman? Bakit si Hammerman maraming nag-iidolo sa kanya? Ito yung dahilan, may mensahe tayong gusto iparating sa mga taong nanonood sa atin. Nakakatawa man minsan pero hindi kasi nila alam yung pinagdaanan, brother.
Ay, sobo.
Yung nasa Navotas pa lang yung shop, na maliit pa yung shop ni Michael, nasaksihan namin yun.
Ay, talaga po.
Na nagsisimula pa lang. Yung bayaw kasi ni Michael, kaibigan ko naman sa aso, si Pei, si Gian.
Ah, si Kuya Pei, si Kuya Pei.
<laughs> Oh, brother, si Gian naman, isang oras kami naglalakad ng mga pitbull niyan sa Baywalk ng Navotas.
Oo, oo, yung bullfight.
Oo, yung mga <laughs> bawal yun. <laughs>
Apo, sorry.
Ano yung quality na dapat meron ang isang motorcycle driver?
Kailangan niya, syempre, yung mga safety gears. Yun yung unang-unang priority natin, safety gears.
Safe.
Padded jacket, padded pants, syempre shoes, gloves, syempre yung helmet natin.
Tama, brother. Safety first.
Safety first.
Malaki din ba yung hammer ni Hammerman?
Ay, nako!
<laughs>
Sino kaya sasagot nito? Tanong po natin sa asawa ko.
What's coming up for Hammerman sa 2024 naman, dapat nilang abangan.
Ang dapat nyo pong abangan sa 2024, panibagong Team Graffiti ulit. Kailangan hindi kami hinto. Sana 2 to 3 stores makapagtayo kami. At the same time, maraming mga nag-o-offer. Alam nyo naman si Hammerman, buwakaw sa opportunity yan.
<laughs> Tama, tama.
Every opportunity, bira lang ng bira. Every opportunity. Ngayon, nagsushoot kami with Senator Robin Padilla sa Bad Boy 3. Kasama Doon yun.
Aabangan natin yan.
Ayan, sana suportahan po natin yung pelikulang Pilipino, sir.
Tama. And brother, maraming salamat. Kayo yung mga naging inspirasyon na hindi naman natin kailangan magsimula ng mataas eh.
Oh.
Mas masarap yung nagsisimula sa baba.
At hindi rin natin pwedeng simulan ng mataas agad. Hindi tayo pwedeng sumorkat eh.
Yun.
Mas mae-enjoy natin yung journey natin kapag dinadaanan mo lahat ng hirap na yun.
Hammerman, mother message to the motorcycle community.
Sobrang nagpapasalamat ako sa inyo dahil kung wala ang motorcycle community, wala pong Team Graffiti na ganito kalaki ngayon at wala pong Hammerman na nandito sa harapan niyo. So maraming maraming salamat po.
Last question. Kailan nawala yung virginity mo sa pagmamahal sa motor?
Oh.
<laughs>
Wala pa akong license.
Wala ka pang
Pinipila ko yung tricycle sa toda namin. Doon ako nagsimula magmotor.
maaga na de-virginize si Hammerman.
Yes.
Magble-bless tayo.
<laughs> At sobrang sama nung pinagkamulan ko sa pagmamotor.
Sa na namang legend na na-interview natin.
Nagkakare-karera po kami. Ayan, kasama yan namin with JRP, RSA. Oo.
Mga since day one, brother.
Nag-street race kami noon nung araw. So bawal yon, bawal.
Ito lang naman eh na-experience natin.
At least, no, napagdaan.
At naipapayo natin na huwag nang... Oo, tama.
Gayahin pa yun ng mga henerasyon. Suportahan nyo po si Hammerman sa YouTube niya. Hammerman lang po. YouTube, Facebook, Instagram, TikTok. Lahat po ng platform meron kami.
Brother, it's been a pleasure. Maraming salamat sa pagiging inspirasyon sa motorcycle community.
Salamat, boss. Salamat, salamat.
And again, your boy Moab Moto TV. Kasama ko yung nag-iisang Hammerman ng Pilipinas. Peace!
Pwede kang tumawag.